Tips for cadets.
So, hi guys! Ako nga pala si Pau, o kilala bilang PaglalakbayNiPau, no? And gusto ko lang i-congratulate lahat ng newly recognized cadets ng B S M R E and B S M T dito sa Pilipinas, no? Lahat ng maritime school. So, gusto ko magkaroon kayo ng idea at bigyan ko kayo ng tips about mga requirements bago ka sumampa ng barko. So, medyo marami-rami to at kailangan talaga natin tong paglaanan ng time at panahon. Kasi kung gusto mo talaga sumampa ng barko at gusto mo masikaso siya ng maaga, na mabilis, ito yung mga lista ng mga ginawa ko noon. So, una, syempre, three years academic school. So, natapos ka ng three years, uh, kailangan mo mag-request or humingi sa school ng T O R o Transcript of Record ng pang three years academic lang. So, kailangan din kasi yan ipasa sa company. And then, itong C A B, Certificate Authentication and Verification. Sa time ko noon, binigay siya ng school ng naka-envelope na naka-sealed and kami pa daw magpapa-apostille. So, pinapostille ko na lang din siya, no? So, minsan kasi hinahanap din to sa ibang company, pero sa time ko naman hindi naman hinanap ng company. Pero pinakab ko pa rin. Kasi bakit? Kailangan siya sa B S. So, lakarin mo na rin. Passport. Yung passport naman, maganda sana bago ka nag-recog, nasikaso mo na to eh. Kumbaga, bago ka nag-recognition, meron ka na sanang passport para kahit papaano nabawasan na yung requirements na asikasuhin mo o lalakarin mo. Pero kung meron ka na, good job kasi kahit papaano, maliles na yung requirements na asikasuhin mo. Next, Marina o mismo account. So, kailangan mag-sign up ka na rin dito para makuha mo yung S R N mo o yung S R N number yan. And then, dun din kasi papasok yung kailangan mo magpa C O P ng mga training mo. So, bago ka matapos sa school, di ba, nag-basic training ka na or S D S C training din. So, bibigyan kayo ng Certificate of Completion, yung C O C na may makukuha nyo sa school. Papadala naman ng training center sa inyo yan. And then, ipapa-C O P nyo siya sa mismo o Marina na website. So, ang tips ko sa inyo, bago kayo magpa-C O P ng basic training tsaka S D S D, pwede kayong kumuha ng sa barangay, tinatawag na first time job seeker. Pwede nyong kunin yon at oath-taking kasama yon. Isa yan sa mga requirements pag magpapa-C O P ka ng basic training tsaka S D S C training. Bakit? Para makatipid ka, para wala kang bayaran. Pag magpapa-C O P ka na, merong mga list doon ng C O P ng basic training. Yung kasunod doon, meron naman nakalagay doon, basic training din, first time job seeker. So, libre yon. O, kunin mo lang naman sa barangay yun. Mabilis lang naman yun. And then next, S R B training, S C R B. Ah, sa time ko, Para sa akin, minsan hinahanap ng company, minsan hindi. Pero mas maganda kunin mo na rin siya kasi kailangan mo rin siya sa B S. Next, Consolidated Marpol. Minsan ito hinihingi rin sa company, so pwedeng kunin mo na rin to. So marami kang mga training na paglalaanan mo talaga ng oras at pera. So maganda inasikaso mo na rin to ng mas maaga para kapag mag-a-apply ka, kompleto ka ng requirements, di ba? Pag hinanapan ka. Next, yung engine or deck watch keeping training. Ito, kinukuha rin naman to. So, sama nyo na rin yan. Sa mga mag-inter-island, meron pang ibang training na kinukuha bukod dito. Ah, yung crowd and crisis. Al-, pagkakalam ko yun yun. At meron pa atang iba, pero sa mga nakakalam dyan, pwede nyo naman din i-search kung ano yung hinihingi ng company nyo. Next, one by one I D. Yung polo with shoulder board na no bars. So, kailangan mo ng soft copy tsaka hard copy niyan kasi bakit? Kailangan mo siya kasi kapag mag-a-apply ka, di ba? Hinga ka ng soft copy or ng hard copy, at least meron kang extra, lagi kang meron. Yun yung diskarte ko noon. Seaman's Book, kapag magpapa-Seaman's Book ka naman, may mga requirements yan bago mo makuha. Such as yung training mo ng basic training, N B I din ata, oo. N B I. Tapos, ayun pala, sorry. Nakakalimutan ko. Kapag magpapa-C O P kayo, kailangan nyo rin ng P M E. O pre-employment medical ba yung tawag dun? Ah, need rin yun na requirement. So, kuha na rin kayo sa mga training center. Accredited naman ata ng Marina yan. So, kunin nyo na rin. Yun di ko lang nasulat. Ah, next, yun nga, Seaman's Book. May mga requirements yan na kinakailangan bago ka makuha. Libre po yan sa mga first time. And ang may bayad lang dyan yung S I D. Kapag magpapakukuha ka ng S I D sa time ko, six hundred pesos. So, gastos na naman. Yellow card, ah, kailangan din to, lalo sa mga mag-international. Ah, magpapapolio kayo, vaccine, yellow fever. Yung COVID vaccine, ipapa-authenticate nyo lang yan o ipapa-certificate nyo lang siya na mailagay siya doon sa inyong yellow card. So, ang pagkuha ng yellow card, pupunta kayo ng Bureau of Quarantine na website para makapag-appointment. Ganon din sa Seaman's Book, S I D, meron din yung website na para makapagpa-appointment ka. Next, eto, mga sunod na requirements, kailangan din to. So, sisama ko na rin. T I N I D. So, kailangan nyo ng T I N I D para meron kayong number. Pag-ibig, kailangan nyo rin kumuha. Ah, S S S, PhilHealth, yan. So, mukha lang yan mga madadali pero kahit papano, paglalaanan mo pa rin ng oras. S M A O N C two, E I M N C two para to sa mga engine. Sa time ko kasi, ah, kumuha ko niyan para dagdag credential na rin na lang din kapag nagpasa ako ng curriculum vitae, ng resume, mga ganyan, di ba? Kumbaga parang dagdag credential din niya na kahit papano, skills ka, skilled ka ba? So, sama nyo na rin yan kung gusto nyo kumuha. Meron ako sa inyong may re-recommend na TESDA na libre dito sa R P, sa may Novaliches, S M Novaliches. Sa gilid niyan, merong Ace Diagnostic. Doon ako nag-school. Libre po siya. Ang S M A O is fifty-five days and E I M, Electrical Installation, parang twenty-four days. Libre siya, may allowance ka pa. At yun, may certificate ka. Di ko lang alam ngayon kung open sila or naka-close. Pero last time, nagtanong ako, open sila eh. So may mga requirements lang din naman yan. So, i-comment ko na lang din. Ipopost ko na lang din sa comment section para may idea kayo kung saan yun. Next is yung C V o Curriculum Vitae. Curriculum Vitae para kapag mag-a-apply ka. At may suggest din ako na kapag nakompleto nyo lahat ng requirements, merong list of P O A Manning Agency dito sa Pilipinas. So, pwede kayong mag-search para makita nyo lahat ng P O A Manning Agency sa Pilipinas. Sa website nila, nandoon lahat ng mga company na pwede nyong applyan. So, tsatsagain nyo lang talaga. Kung wala kayong backer, tsatsagain nyo lang talaga siya. Wala kayong choice kundi mag-apply. At kung nagpapa-exam sila, examan nyo para makapasok kayo. At yun, talagang tiis lang at tiyaga eh. Ganun naman nung nag-a-apply din naman ako. Ah, swerte yan lang din talaga sa buhay na meron tayong mga nakakilala na tumutulong sa atin. Kaya nakasampa tayo ng mas maaga. Pero yun pa rin, ikaw pa rin talaga kikilos sa lahat ng mga gagawin mong lakad dyan na para makasampa ka ng barko. So, meron pa ba akong listahan? Ah, magbibigay ako ng tips. Lahat ng mga to, lahat ng requirements nyo, mas maganda nasa isang papel. Papel na nakalista lahat ng certificate mo, yung number nun. Ganon din sa T I N I D, S S S Pag-ibig, para kapag mag-a-apply ka, kapag mag-fill up ka ng mga information, mas maganda meron kang isang papel lang na nandun na lahat ng kinakailangan mong isulat. Para hindi ka na maghahanap pa ng mga training certificate number, mga ganyan, S S S number. Nasa isang papel na lang. So, yun yung naging diskarte ko para hindi ako mahirapan. Tips ko lang naman yon. And bili na lang din kayo ng kung wala kayong blue book. Meron naman nabibili ng mga mumurahin na clear book. Tawag ba doon? Clear book. Doon nyo lagay lahat ng mga requirements nyo para isahan lang. At pag mag-a-apply na kayo, magpa-xerox kayo ng marami. Lahat ng requirements nyo, ipa-xerox nyo para once na hinanapan kayo sa isang company, ipapasa nyo. Ganun lang. Pasa. Pasa dito, pasa doon. Kung sino yung tumawag. Oh, at least, talagang tiyagaan lang to guys. Ganun talaga sa pagbabarko. At marami pa akong i-upload na video. Gusto kong mag-share sa inyo about naman sa B S, processing ng B S, bago ka mag-take ng exam ng O I C. So ito lang muna guys, sana makatulong. And meron akong upload sa YouTube. In-upload ko na tong requirements eh, kung paano nga ba yung pagkuha ata nun. Check nyo na lang din sa YouTube ko, Paglalakbay ni Pau, nandun naman yun. Gumawa lang talaga ako ng video para ma-recover ko ulit na magbigay ng idea sa lahat ng mga newly recog. So yun lang guys, maraming maraming salamat. Sana nakatulong kahit papano. Peace.